Magandang araw. Ang mga talatang ating pagnilay-nilayan sa araw na ito ay hango mula sa Matthew chapter four, verses eighteen to twenty-two. Now as Jesus was walking by the Sea of Galilee, he saw two brothers, Simon, who was called Peter, and Andrew his brother, casting a net into the sea, for they were fishermen. And he said to them, "Follow me, and I will make you fishers of men." Immediately they left their nets and followed him. Going on from there, he saw two other brothers, James the son of Zebedee, and John his brother, in the boat with Zebedee their father, mending their nets, and he called them. Verse twenty-two, immediately they left their boat and their father and followed him. May the Lord bless the reading of His Word. Sa ating mga binasang talata, mapapansin natin yung dalawang set, yung mga magkapatid. Ito yung panahon na kung saan ang Panginoon ay nagsimula ng kanyang ministeryo at naghanap na siya ng kanyang maging katuwang para sa kanyang gawain. Unang set na mapapansin natin, si Simon tsaka si Andrew, they were already in the midst of fishing. Nangingisda na sila. Habang sila ay nagka-cast ng kanilang mga net, eh, meron na sila nakukuhang isda. Subalit nung naparaan ang Panginoon at tinawag sila ng Panginoon, ang sabi ng Panginoon, "Come, follow me, and I will make you fishers of men." Dali-dali nila iniwanan ang kanilang net, iniwanan nila yung kanilang probably yung kanilang mga huli na, iniwanan nila yung potential na kanilang mahuli at maidala nila sa kanilang pamilya. Wala na silang tanong, ang kanilang immediate response ay ang pagsunod sa Panginoon. Sa sumunod naman na bahagi, sa magkapatid naman na James at si John, ang kanilang setting naman ay nagme-mend sila ng kanilang net, ng kanilang pangisda. Ito ay probably marami na tumutas, probably hindi na magagamit, sira-sira na siya, at nasa gitna na sila ng pagkukumpuni ng net nila para mapagpatuloy sa kanilang gawain. At in fact, nasa loob na sila ng kanilang sasakyang pandagat, kasama nila yung kanilang ama na si Zebedee, and yet, in the midst of these challenges, in the midst of the problems they're going through at the time, in the midst of the urgency ng kanilang pangailangan sa kanilang hanap buhay, sapagkat nandun na yung kanilang ama at sila'y tinutulungan para makapagpangisda para sa kanilang pamilya, dumaan ng Panginoon without even saying a word. Hindi naman sinabi dito kung paano sila tinawag ng Panginoon, ngunit nung dumaan ng Panginoon at ipinadama ng Panginoon ang panawagan sa kapatid na ito, dali-dali silang sumunod sa Panginoon, iniwanan ng ama, iniwanan ng kanilang hanap buhay, at nandun nga po agad silang tumalima sa panawagan ng Panginoon.
Kaya dito natin makikita, mga kaibigan, mga kapatid, ang kanilang kahandaang sumunod sa Panginoon. Kung pa man nangyari po yung engkwentro na ito, ibig sabihin po nun, yung kanilang mga puso ay naghahanap na sa mga bagay patungkol sa Diyos, na kung saan ay nagkaroon ng pagkakataon na sila'y tinawag ng Diyos, hinimok silang sumama sa kanyang gawain, hindi na sila nagdalawang isip. They were able to live immediately whatever they are, whatever challenges they are going through. Sa una magkapatid kay Simon at kay Andrew, andun na yung opportunity. Andun na yung kanilang maaaring pagkakitaan. Sunod naman ay makita natin si James at si John, nasa kalagitnaan sila ng kanilang pinagdadaraan ng challenges. At nandun yung presyo mula sa pamilya nila. Subalit hindi po sila nagkaroon po ng pagdadalawang isip because they know that in Jesus, nandoon yung kaligtasan. They know that in Jesus, tiyak po ang kanilang kinabukasan ay nasa mabuting kamay. Kaya nga po yung mahalaga, mga kaibigan at kapatid, na tayo po ay tinawag ng Panginoon. Our obligation now is to respond to the calling from God. Ano man ang ating mga problema, ano man ang mga kasalanan ating nagawa, ano man ang mga hamon na mayroon tayong kinakaharap, even the opportunities that are before us, set before us, dapat tayo maging handa na tumalima sa Panginoon sapagkat nasa Panginoon, ika nga, the fullness of life. Nasa Kanya ang kanyang mga kamay ang totoong kapayapaan. Nasa Kanyang kamay ang totoong pag-ibig. Na yan ay sa walang hanggan. Malinaw na malinaw sa John three sixteen, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Kaibigan, kung hindi mo pa naranasan ang kaligtasan sa pamamagitan ni Jesus, kung hindi mo pa naranasan ang, mag- ang pag-ibig na matagal mo nang hinahangad, ang lahat ng ito ay sa Panginoong Hesus. Kaya lamang po mahalaga na una sa lahat, kilalanin natin ang ating sarili bilang makasalanan sa harapan ng Diyos. Kilalanin natin na ang kailangan natin ay ang Panginoon na magliligtas sa atin. At mula doon tayo magpasakop sa Kanya. Buksan natin ating puso, tanggapin natin si Jesus bilang ating personal na Panginoon at manliligtas. Huwag na nating hintayin na tayo maging mabuti, maging malinis, maging kaay-ay sa Panginoon. That will never happen. Hindi yan mangyayari. Ang mahalaga lamang, anuman ang ating sitwasyon, tayo tumalima sa Kanyang panawagan, tanggapin natin ang kaligtasan, kaloob ng Panginoon. Ito'y libre. Ang atin na lang gagawin ay tatanggapin natin ito. Ito man ang naisin na iyong puso, maaari mo akong samahan sa panalangin ito at At akuin mo ang panalangin ito, ito yung panalangin mo sa harapan ng Panginoon. Kaugnayin mo siya ngayon sapagkat siya'y nananawagan sa iyo. Tayo manalangin.
Panginoon, maraming salamat sa kapahayagan ng iyong dakilang pag-ibig. Kinikilala ko, Panginoon, ang aking pagiging makasalanan. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking kasalanan na gawa. Binubuksan ko ang aking puso at tinatanggap si Jesus bilang aking personal na Panginoon at Manliligtas. Mula sa araw na ito, ikaw na ang maging Panginoon ng aking buhay. Maraming salamat. Amen. Natili tayong nananalangin, Panginoon, maraming salamat po sa lahat po ng tumanggap sa iyong bugtong na anak na si Jesus bilang personal na Panginoon at Manliligtas. Panginoon, alam namin na ito'y layunin mo sa araw na ito. At hayaan mo, Panginoon, amang banal na iyong banal na Espiritu mula sa araw na ito, Panginoon, ay siyang kikilos sa kanilang mga puso, sa kanilang mga buhay, at akayin mo sila, amang banal, sa mga bagay patungkol sa Diyos. Maraming salamat, O God. Dalangin ko rin po ang ibang mga mananampalataya na matagal na po sa kanilang lakarin sa inyo. Lord, ibalik mo ang unang pag-ibig. Hayaan mo, Panginoon Ama, ang kanilang mga puso ay muli pong magkaroon po ng pananabik sa mga bagay patungkol sa iyong kaharian. Maraming maraming salamat, Lord. Lord, we lift up to you every need sa bawat pamilya, Panginoon. Every concern, O God. Every desire that you have put in their hearts, O God. Hayaan mo, Panginoon Amang Banal, na ito po ay magkaroon po ng kaganapan. Maraming maraming salamat, Panginoon O Diyos. Lord, I pray specifically sa mga nanonood, Panginoon, na mayroon pong karamdaman, na umaasa, Panginoon, ng kagalingan. Puin mo ang bahagi ng katawan, Panginoon, na kailangan po ng iyong kagalingan. Maraming maraming salamat, O Diyos. Inangkin namin, Amang Banal, ang iyong patuloy na pagkilos at pagtugon sa aming pong panalangin, sapagkat alam namin, Panginoon Amang Banal, na Ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ikaw ang Diyos na tumutugon sa bawat panalangin. Salamat po na marami. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.